Nandito na naman yung mga mangyan. So, late ako dumating, kaya ako ay kumakain pa lang. Pagdating ko dito, nagkakasayahan na sila. Kaya ayan. O, di ba? Mga lasing na sila nung dumating ako, kaya nag-iinit na sila. So ako, kumakain pa ako. Hindi pa ako tapos. Tulog.
Nagkikis ko, pero
May natutulog.
Ay, may natutulog.
Aroy ko. Ano ka na? Madam Aureng.
Sinasayawan na. Sino ka?
Oo nga eh.
Bakit kasi mami inaaway niyo? Nakakaloka kayo. Ito talaga. Ayan, sinasama mo si Mami.
Bakit tahimik ka ngayon? Nung unang punta mo rito, napakaligalig mo eh. Ah, iinom ako. Kain lang ako eh. Oo.
Basic, basic.
Basic? Sarap. Ah, talo ka, talo. Wala.
Iiyak na ako, mag-iiyak ako.
Wala.
Tayo! Tayo! Tayo!
Lakad na.
Ay, basic. Ay, mahina kanila lang. Mahina nila lang. Kanila lang, ano? Ah, ala ka.
Oo, may pagpalo pa yan.
Elias lang pala yung gamot. Binulikat ako sa sayaw mo.
Wala, wala, mahina to.
Mahina yun.
Ikaw na nga yung dinadayo eh. Mahinang nilalang ka.
Daddy, sayaw daw kayo. Sayaw daw kayo.
Sana all. <laughs> Ay, oo nga. Ano ba yan?
Wala, wala, wala. Ako lasing, ako ang nag-aaya. Pag si Mami ang lasing, siyang nag-aaya. Hindi yung ang lasing, nilalagtan ako ni Mami. Ano, hindi yung ano, yung masusundan niya, Mami.
May naghuhugas.
Sunday naman eh, magpapahinga tayo. 20, wala na.
Na, napapagod na si Elias, oh.
Kuhang-kuha ba?
Dali-dali mo eh. That's nice.
Yeah.
Enjoy lang.
Tama. Bumida na, bumida na.
Ano yung ano, masungit na yun?
Oo nga eh.
Sabi ng pusa. Seryoso ni Mami kasi lasing.
Aray ko, sakit ang bato yan. Hindi, makulit yan, sir. Ano ba? Nagbibidyo ako, hampas na hampas.
Wala na lumaban kay Mami!
Galit na. Medyo nananahimik tayo. Medyo nagkaka-tension dun sa kabilang banda.
Sarap. Lamig.
Nabalik dito muna.
Nagasayaw ng dalawa, nagasayaw. Oy, ayun na.
Nakatsinelas na!
Oo, parehas na. May pakamon-kamon ka pa?
Maliit ang
Kaya nga, nagsiksikan eh.
Sinusang asawa ko?
Paano magmamalis ay wala naman natigas dyan? O, di ba? O, kahit anong gawin ko, wala man titigas.
Sigurado ka?
Oo.
Sabi niya.
Ayan, sayaw na.
Yan, may natigas ka mo.
Oh.
Ayaw niya naman. Ayaw niya.